Maglalapdap na po kami o mag-sparring. Ayan na. Paglabanin natin sila kasi ang lalakas nila eh. Ayan na. Yun, uy, ang lakas ah. Pinalagan yung malaking Red King. Ayan, uy, laglag na naman. Uy, kunin mo. What's up mga ka-feeders? Welcome back to our channel, FeedingFreenzyTV. So ngayong araw nga pala ay magpapalaban ulit tayo ng gagamba. At ang gagamba na paglalabanin natin ay ang Red King at saka yung Black Knight ni Bugoy. Yung bata na na-feature natin kahapon sa video na in-upload ko. So ayan, tingnan muna natin ang ating mga gagamba na paglalabanin. So ito na pala guys, no? Titingnan na natin ang mga gagamba na ating paglalabanin. I-sparring natin yung gagamba ko na Red King o pulahan sa Black Knight ni Bugoy. Ayan na. Yun. Ito ang aking Red King guys. Yan na rin, bubuksan na rin para makita na rin natin ang gagamba na magiging kalaban ng gagamba ko. Ito yung itiman ni Bugoy. Yan, si Bugoy. Ayan na. Maglalapdap na po kami o mag-sparring. Subukan lang namin ng mga lakas nito. Susukatin namin kung magbibigay ba ng magandang laban. Wait lang, wait lang. Wait lang, focus ko muna. Uy, muntik na yun. Yan o, 1, 2, 3 yung lakad nyo. Humarap ka. Uy! Wag, wag. Tapang kay Bugoy ah. Lumalaban sa Red King ko. Ayan. Ayan ah. Uy. Laglag yung gagamba niya. Bilis ah. Paspasoy.
Ang bilis. Yun, laglag. Bilis kasi lumakad niya sa kanya eh. Nag-aalabangaw yung lakad niya ba?
Ano?
Wag. Wala. Ayun, sige, last. Last guys. Kuha, kuha. Okay. Last, tingnan natin kung kaya pa ba. Paharapin muna natin tong isa oh, tong Black Knight. Paharap mo dun. Yan. Ayan na. Kuha. Ito nga. Okay. Uy, laglag. Okay. Sapot na to. Uy, wala na, laglag na. Okay. Last. Laglag na talaga. Uy. Okay guys, panalo yung Red King natin, no. Yun lang muna. Okay guys, request ni Bugoy, isang laban pa daw. So maghanap tayo dito ng itiman. Ito. Ito, baka lalaban to sa gagamba ni Bugoy o baka kakayanin to ng gagamba ni Bugoy, no? Kasi dito gaanong kalakihan. Ayan, kunin mo, palabasin mo. Ayan, palabasin muna natin guys ang itiman. Actually, kakaanak lang ito nung nakaraang linggo. Tapos, ayan, subukan natin siyang ilaban ngayon. Ayan, gisingin mo. Ayan, yun. Ating itiman. Nag-alabangaw na rin yung paglakad nyo. Okay, ayan na. Get ready guys. Uy, kunin mo.
Kiyang mo. Kiyang.
Grabe. So, yun guys, no. Muntik nang ano yun sa atin. Nakatisan siguro. Oh. Parang nakatisan yung akin ah. Muntik nang malamon ang gagamba niya. Pero mukhang nakatisan rin, no. Nanggagamot din. So, ano, tingnan natin kung sinong mananalo sa kanila. Lapdap lang kasi. Pero, ano, biyagay na ni. Biyagay dili.
Biyagay.
Gi, bihagay na. Ito na guys, tutuloy na namin to. Kasi parehas na gutom yung gagamba namin ba. Wait lang ay sa kaya wala nag-focus. Inawat kasi ni Bugoy kanina eh. Ganda sana ng laban na yun. Sige yan, parehas sila guys oh. Parang nagkagatan kanina, nakatisan yung isa't isa. Pero ngayon, tutuloy na namin yung laban.
Bihagay na to. Kung sinong mabilot, bilot na. Ayan na guys. Ayan na, parating na yung akin oh. Sige. Ayan na, ayan na. Let's go. Uy, nalaglag. Laglag yun sa aking lakas ng gamba ni ano eh. Ipa-clear sa'yo. Yan, sige. Yan na guys. Matira matibay na to. Ganda sana nung pigaan nila kanina oh. Kaya lang inawat eh kanina. Yan, tayo natin. Yun, tumalikod. Yan. Tayo natin na humarap yung gagamba ni Bugoy. Yan na. Sana magbigay ito ng magandang laban, no. O pag malalaglag na naman yung akin, talo. Ayan. Tagal ng break nila. Ganyan, no. Ayan na. Pareha sila, oh, nanggagamot pa sila sa kani-kanilang mga galamay. Mukhang nakatisan eh. Yan na. Uy, laglag ang kanya. Eh, wag dyan. Diya. Sige. Kuha. Ito nga. Sige. Tayo lang tayo guys. Ayan na. Yun, lumaban. Yun, oh, lumaban niya sa akin. Nakabawi. Kabawi. Sige. Paakyatin mo. Paakyatin mo muna yan sa akin. Ayan. Yun, laglag na naman kay Bugoy. Ganda ng laban ah. Nakabawi. Wag dyan. Patay, lubot sa ako. Uy. Lumaban.
Lumaban, tapang sa akin ah. Biglang tumapang guys oh. Ayan na. Ito. Okay, ulit. Last na to guys. Kung sino malaglag, panalo na. Kung sino may malaglag. Uy, wait lang. Ayasa. Okay, mabalik pa na. Ayan. Ayan na. Ayan o. Ipa. Uy. Ipa, meron pa. Ayaw dia. Last na to. Yeah. Ka mag-iba pa yung ihip ng hangin eh. Uy. Sige pa, last.
Wala.
Oh, wala na.
Nambak siya, no?
Wala na, ang lakas nun sa akin guys. Bumawi. Ayan. So, laban natin ngayon. So, yan na guys. Panalo yung atin. Panalo yung dalawang gagamba natin. So, yan lang muna. Papalaban pa kami ulit guys. Tong Red King. Yung dalawang gagamba ko na nanalo sa gagamba ni Bugoy. Paglabanin natin sila kasi ang lalakas nila eh. Ayan na. Yun, uy, ang lakas ah. Pinalagan yung malaking Red King. Yan, uy, laglag na naman. Okay guys, to. Tingnan uli natin. Na, wala man to nagkuan. Lakas oh. Lumalaban sa malaking Red King yung ano natin. Uy, ang lakas. Galing. Wala pa kasing kain yan eh. Yun oh, laglag naman. Sige. Tingnan ulit natin. Baka babawi itong Red King guys. Uy, hindi nakabawi. Yun. Lakas talaga oh. Yun, laglag. Balik-balik sa stick. Yun, laglag.
Wala na.
Talo na. So, ang panalo ay ang ating Black Knight. Yan oh, wala pang kain yan oh. Ang liit ng tiyan. Kaya pala ang lakas niyang lumaban. Gutom eh.
So yan guys, no, panalo yung gagamba natin. Congrats. Yan lang, sana na-enjoy nyo yung video natin.
Ito yung isa.
So yan, isa pa daw, sabi ni Bugoy. Last na to guys, no. Isang Black Knight pa rin. Ilaban natin, try natin i-sparring dyan sa gagamba ni ano, gagamba ni Bugoy. Yan. Yun. Lakas. Yun, lakas na sa akin. Kahit butchog. Yan. Tayo mo, baka makabawi yung sa'yo. Uy, lumaban. Laki. Lakas. Ayan. Wala. Nakabawi. Kabawi yan sa kanya. Yun, laglag. Gi. Wag, ayo dia. Dira. Gi. Ayan na guys, tingnan natin. Laglag talaga. Laglag, talo na. Okay na yun. So, yun na guys.
May kaon.
Nanalo talaga, no. Nanalo yung gagamba natin. So, ayun lang. Bibigay ko to ulit kay ano, kay Bugoy. Imo na ni, isa kani, isog mo ni. Pero ayaw ni sila ipaaway ah. Bigay natin to sa kanya. Para dalawa na yung gagamba niya guys, no. Ito, medyo malakas din pala lumaban to. Isang itiman din. Ayan, dalawa na yung gagamba niya. Congrats. Abangan nyo pala sa susunod na vlog natin guys. Bibili ako ng gagamba doon sa elementaryang paaralan, sa elementary school sa Tambakan. Kasi maraming mga gagamba doon. At pamimigay natin sa mga bata doon sa Riprap para matuwa naman sila. At maging uso na dito yung gagamba. So yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa video natin ngayon, no? Yun lang. Kita-kits sa susunod na video. Bye!